Hey guys, what is up? So for today's video, ibebenta namin yung mga water bottles namin na naipon. Uy! <laughs> Na naipon ng almost 2 months, 2 to 3 months.
May pera sa basura.
So yan, halos mapuno yung sa ano, sa likod na upuan.
Puro ano lang yan, puro gallons.
Oh.
Mga 115 liters na ano, bote. Wala pa yung mga cans.
Oh. So 20 pieces yan. Samahan nyo kaming pumunta dun sa Bottle Depot dito. Malapit lang din sa amin, mga around 5 minutes drive lang siya. So yun. Let's go!
So yung weather ngayon is 3 degrees. Di ganong malamig. Hindi rin nag-snow. Pero may snow pa din sa daan.
Di natutunaw.
Ah, hindi pa natutunaw. Late ata talaga yung ano ngayon, no? Yung winter.
Ano nga daw? Tawag nila Brown Christmas.
Brown.
Oh.
Baka sa Christmas talaga siya magbubuhos.
Kasi ano daw talaga yan dapat eh. White Christmas daw talaga yung Canada eh.
Climate change na to.
Oh.
Kita niyo yung araw, ang taas ng sikat ng araw. Sinusulit din nila yung mga activities ngayon, mga habang may araw pa. Kasi wala kang makikitang tao sa labas kung ano, kung nag-snow na or makapal na yung snow.
Pero ano ata sana eh, sa Banff, parang frozen na daw dun.
Lake.
Nauna yan palaging mag-snow sa Banff.
Palagi naman dun. Ganda ng weather. Ganda ng langit.
Hindi siya ano, hindi masyadong malamig talaga. Tapos ano siya, may araw, sunny. Sunny day.
Ano yun magkakasya?
Ang
Sa cart.
balik ako kanina. Ilang balik ako sa kotse kanina para ano lang. Grabe. Ano lang to? Estimate ko, ano lahat to? Siguro $5. Kasi last time, nag-ano kami.
250.
Oh, 250 siya eh. 9 pieces. Eh, ito, 20 pieces.
Ang sarado pa.
So yan guys, yan yung Bottle Depot. Maraming ganyan dito sa Calgary.
Ginawa talaga namin ito ngayong weekend kasi sayang naman yung oras. Kung gagawin mo siya ng weekdays kasi may pasok.
Oh, sayang yung pahinga.
No, sayang yung pahinga. Ayaw niya na nga ibenta eh kasi tinatamad na siya eh. Kasi konti lang daw yung balik.
Oh, dapat ito, padamihan.
Tingnan mo nga hindi nga kasya oh.
Pero kung mahilig ako mag soft drinks, mga ganyan, canned something.
Mas mahal kasi yung ano eh, yung cans. Open 7 days. Maraming business na ganyan dito, mga bumibili ng mga recyclables. Yung, bale yung binibili lang nila dito is itong mga bote.
Pwede naman atang mag-video sa labas.
May tao ba?
Ha?
May tao.
Konti lang.
Baka pagalitan ako.
Hindi. Pero dito sa ano to eh, sa Costco to.
Bale, pwede na namang inumin yung mga tubig sa tap. Yun yung dating ginagawa namin.
Yung pangit yung lasa.
Bumili lang kami ng ano, filter na Brita. Pwede mo siyang inumin, pero pagdating kasi ng winter, parang nagkaroon ng lasa yung mga tubig.
Ito,
So, bumili na lang kami.
presko.
Kasi sabi nila yung kapag winter, naglalagay ng ano, ng gamot.
Ang
Parang ano nilalagay sa winter? Sa snow? Para matunaw agad yung snow.
salt.
Hindi, parang may iba pa eh. Tapos pag umaano siya dun sa tap water, naabutan pa natin yung train. Oh. Canada Pacific.
May pera sa basura. <laughs> So madami ka pwedeng i-ano dito eh, benta eh, yung mga water bottles, mga sa soft drinks, sa beer, ano pa ba?
Sa ano, yung lagay ng gatas.
Mga lagay ng mantika, madami. Oh.
Bawal ata yun yung sa mantika.
O yung mga tetra pack. Oh.
Tetra Pak lang.
Pwede ka ding magtapon ng ano, ng mga Gadget. Oh, mga PC, mga ano, so mga microwave.
Oh, may nakita kong laptop, TV.
So dito mo dapat itapon. Ewan ko lang kung may bayad or babayaran ka.
Pwede din mag-drop off dun, oh. Ano yung donation?
Oh, donation.
Ah, okay.
Siguro next time yung mga soft drinks na inipon na bumili kami ng soft drinks kahit hindi kami masyadong umiinom.
<laughs> Para lang may matapon.
<laughs> Para lang din. Oh, para lang may mai-content.
Adik lang. <laughs>
So matagal 'yon, matagal mapuno 'yon, siguro sa mga 6 months. So guys, thank you for watching. See you on our next video.
Bye!